Magandang araw, mga kababayan. Narito ang pinakabagong ulat tungkol sa lagay ng panahon ngayong Tuesday, June 17, 2025. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod naming weather updates. I-follow din kami sa aming Facebook page. Ayon sa pinakahuling update ng PAGASA, patuloy na minomonitor ang isang low pressure area, LPA, na huling namataan sa karagatang malapit sa Corcuera, Romblon. Sa kasalukuyan, maliit ang tsansa nitong maging bagyo. Gayunpaman, may dala pa rin itong mga kaulapan na posibleng magresulta sa cloudy skies with scattered rains and thunderstorms sa malaking bahagi ng Mimaropa at Calabarzon. Ganoon din ang inaasahan sa Bicol Region at ilang bahagi ng Central Luzon, lalo na kung kikilos pa hilagang kanluran ang LPA at hindi ito tuluyang malusaw ngayong umaga. Maulap na kalangitan at pag-ulan ang inaasahan sa mga probinsya ng Bataan, Zambales, Pampanga, Bulacan at maging dito sa Metro Manila, lalo na mula tanghali hanggang gabi. Samantala, may umiiral pa ring easterlies o hanging nagmumula sa Pacific Ocean na magdadala ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan sa Aurora, Quirino at Isabela. Ang Intertropical Convergence Zone, ITCZ naman, ay kasalukuyang nasa offshore areas at hindi direktang nakaaapekto sa bansa. Sa mga nakalipas na araw, ito ang nagdulot ng mga pag-ulan sa Mindanao, ngunit sa ngayon, ang malaking bahagi ng Visayas at Mindanao ay makararanas ng isolated thunderstorms dulot ng localized weather systems. Ayon sa PAGASA, mababa ang posibilidad na maging bagyo ang binabantayang Low Pressure Area o LPA. Manatiling nakaantabay sa aming mga update para sa mga susunod na ulat hinggil sa pag-usad nito. At ang lagay ng panahon sa mga rehiyon? Sa Luzon, asahan ang cloudy skies with scattered rains and thunderstorms sa mga rehiyon ng Mimaropa, Calabarzon, Bicol Region, Metro Manila, at ilang bahagi ng Central Luzon, kabilang ang Bataan, Zambales, Pampanga at Bulacan. Ang easterlies ay nakaaapekto rin sa silangang bahagi ng Luzon tulad ng Isabela, Quirino at Aurora na magdudulot ng maulap na kalangitan. Sa ibang bahagi ng Luzon gaya ng Cordillera Administrative Region, Ilocos Region at nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, inaasahan ang generally fair weather bagamat posible pa rin ang isolated thunderstorms sa hapon.
Ang temperatura sa Luzon, sa Laoag, bahagyang mainit kung saan inaasahang aabot ang temperatura mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay posibleng umabot hanggang 27 degrees Celsius, sa Baguio naman ay mas malamig pa rin na may temperaturang mula 18 hanggang 25 degrees Celsius, habang sa Metro Manila ay inaasahang bahagyang mainit na may pagitan ng 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay inaasahang nasa pagitan ng 25 hanggang 31 degrees Celsius, ganon din sa Legazpi, kung saan makakaranas ng katulad na antas ng init mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Calayan Islands ay posibleng umabot mula 27 hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay inaasahang nasa pagitan ng 26 hanggang 31 degrees Celsius. Sa Visayas, asahan ang isolated thunderstorms, particular tuwing hapon at gabi. Ang temperatura sa Visayas, sa Iloilo, inaasahang bahagyang mainit na may temperaturang mula 26 hanggang 31 degrees Celsius, sa Cebu ay posibleng umabot mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, habang sa Tacloban ay inaasahang aabot hanggang 31 degrees Celsius. Sa Mindanao, inaasahan ang generally fair weather pero posible pa rin ang localized thunderstorms sa hapon hanggang gabi. Ang temperatura sa Mindanao, sa Zamboanga, inaasahang magiging mainit sa tanghali na may temperaturang mula 25 hanggang 34 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro ay posibleng umabot hanggang 31 degrees Celsius, habang sa Davao ay inaasahang maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius. Sa lagay ng karagatan, walang nakataas na gale warning, kaya't inaasahan ang slight to moderate sea conditions sa ating mga baybaying dagat. Pinapayagan ang paglalayag ng maliliit na sasakyang pandagat, ngunit mag-ingat pa rin, lalo na kung may mga thunderstorms na maaaring magdulot ng biglaang paglakas ng alon. At iyan ang pinakahuling ulat panahon para sa araw na ito. Para sa karagdagang impormasyon at real-time updates, huwag kalimutang i-follow ang aming Facebook page at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Huwag din kalimutang i-like, i-share, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga ulat panahon. Ingat po tayong lahat at maging laging handa sa anumang pagbabago sa lagay ng panahon.